Kaya nakakaburing. Gusto ko sana mag-hide and seek, pero hanapin ko na lang sila.
May maano dito.
Hoy! Tara, hide and seek tayo.
Okay, gusto ko yun. Hahanapin pa natin yung... Huy, nandiyan pala kayong dalawa. Tara, laro tayong hand and hide and seek.
Tara,
Okay!
ba't yung inano ng dahon?
Hindi ako.
Pabayaan mo.
Tara, Tara, simula na tayo.
Tara, simula tayo.
One, three, go.
Ah, ako.
Ikaw yung kaya. Sige.
Go.
Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang ko tatlo, nakatago na kayo. Isa.
Taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang ko tatlo, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo.
Pwede naman dito. Dito na. Ang baho naman dito, hindi na lang dito.
Nagiling!
Sino nga ako? Ay, dito na lang.
Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang ko tatlo, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo. Panta, pan. Okay na ba?
Oo, oo.
Okay. Hoy! Bes ka! Sino ba ba? Bes, kayong dalawa! Kayo na!
Bes! Ako, ako na yung saya.
Sabihan ko na kayong dalawa.
Bye!
Bye!